Hello mga idol. Magandang araw. Umulang um, afternoon mga idol. Ito si Boss Ihom.
What?
Mag-vlog tayo, Boss Ihom.
Yes!
Yes, what are you doing, Boss Ihom?
Yes!
La. Nagpiko siya ng zero mga idol. Imo, imo nang ibutang ari, Boss Ihom. La.
Guwapa mga idol!
So ito na yung mga baktin ni Boss Ihom mga idol. Ang tataba. Dakuan lagi nindot lagi niglawas na hom.
Yes!
Ha?
Yes!
Nalingan man lagi ni hom. Yun sa man yung pagkuan.
Yes! Ha?
Yun sa man yung paglaog.
Ah. Pagkaon na ba po?
Ito yung aming caretaker na napakahusay.
Gana? Mas mahusay pa sa amo?
Nga mas mahusay pa sa amo.
Pastilan.
Uh, Boss Ihom.
Nasuko ang iro kay wag mo mo yakip.
Ang ito.
Iro. Oh.
Tuan, suko dito.
Suko giro.
Mo na ni ba, baktin nga pinalit binili sa farm, Boss Ihom.
Yes. Ito yung ano na.
Yes. Aman.
Yung mga sesenta na nila.
Mga anong ano kilo na to, Boss Ihom? sixty kilos na ito mga idol.
Oh, ito yung tatlo.
Yung tatlo.
Oh. Yung apat.
Di, di lagi di lagi pareho ano kanang kadakon.
Eh, hindi hindi parehas yung pagkalaki kasi
Hindi pareho ang kalakihon mga idol. Vlog ko home kay wala koy content home.
mau lagi mau gani.
Kalimot ko vlog kanina baka ba?
Dito, ah, dito ka ganiya.
Hmm. Ay, ito na mga idol yung alaga ni Boss Ihom mga idol. Yung binili natin doon sa farm sa Pilar. Nindot naman ni kuhan home kay farm home.
Mga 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 pero na duha nga inaihi ni sila kay oh gipurga na ko ni Sunday.
Inahin no. Kuha mo ni pulga siguro. Lagi pulga na ni.
Oh.
Hamay na yun ni man eh.
Magmamili.
Kani oh. Ito yung magandang ano, laki man eh badje. So mapili sila dito ng anayonon mga idol, ha?
Nay gamay ba laki ani? Aw baje.
Gamay rin badje?
Oh, oh gamay ba dito ha? Sa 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 taas na mo, laki.
Laki laman. Kana kana kana.
Sa
Kana oh, kana. Kani kani ba?
kani laki po ni.
Hindi kani ba kani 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 kani.
Ah, dan di na makita. Di na makita ako pa. Wala ko sa tunggang kayo niya.
Ah, badje oh. Hmm, ngayon mga idol. Mamaya mga idol ay pakainin niya na ito mga idol. Usay law gani hom, starter na ni hom.
So mga idol, oh, yung mga changes na nandito mga idol ay pinatupan na. Meron ng yero dito para kasi nga ay ngayong season na buwan na yun mga idol ay ting-ulan na. So yung mga baboy natin mga idol, kapag ay hindi na palagi silang mabasa ay ano, magkasakit sila, uh, magbasa ng tai. So mas maganda mga idol ay meron kayong bubong tulad nito. Yan mga idol, lalo na kapag ganito pang biik pa mga idol ay kailangan talaga ito ng bubong. So mamaya mga idol ay pakainin ito ni Boss Ihom, no. Ito na yung mili tayo ng magandang anayon mga idol. So dito tayo mili ng mga anayonon mga idol. Likod, likod. So sa pagpili ng magandang uh, inahin mga idol, ay piliin nyo yung mga matatagas, tsaka mataas, malapad, tsaka sixteen yung didi niya. No, sixteen pairs, mas maganda yun mga idol. Ay, lalaki yun. Ay, maraming lalaki dito mga idol. Hindi ko, kasi itong mga ito ay galing ito sa farm mga idol. Ayun mga idol, oh, ito. Ganda to mga idol. Kani mo?
Pase.
Oh, kani kani.
Tanaw na lang tutong lagi. Anda na mga tutong.
Atong dakpo niya.
Ayaw, ayaw naman.
Kani ba kani?
Init lang tutong ba na?
Ha?
Init na ba?
Ayun mga idol. Ito yung magandang anayunon mga idol. Oh. Ah, nabuhi ka tutoy hom. two, four, six. Katorse lang gipugkuan.
Alam mo, okay na tutong siya.
Ha, okay na fourteen, sixteen may kasagaran god.
Uh, awa, sutsut na damo.
Ayan, pinakain ni Boss Ihom ng saging. Wala sa ng saging hom.
Basa-basa tayo sukad atong gikas ana mo og ag starter.
Ah, kanang wa gitransisyon nito.
Oh, uh, kay wa naman da starter. Oh, pre-starter.
Pre-starter. Ayan mga idol, yan yung tambal sa mag-igit ng magtatae sa Bakten.
Magtatae.
Farm expert. <laughs> Boss Ihom.
Ansa?
Mag mag-vlog ka hom?
Ah, dili ko.
Ha? Mo ni akong kuan hom.
Lingaw.
Vlog-vlog hom, lingaw-lingaw ah.
Lingaw, oo. Kontra sa mga Garciades, no?
Hmm. Kani hom oh, gwapo ni na yun hom. Kani da, buhi ka tutoy hom. Kana na kana kana kana.
Mo ba?
Na.
Di man kato taas kami doon po yun sa ato.
Asa laki man na.
Kali laki, laki. Laki, oh.
Kani lagi oh, dako mo gud oh. Ah, yan yung didi mga idol oh.
Yung mga laki, ning tagaan sa muktidan, boy. O tagaan sa lawas.
Buhay yung titi niya. Yan yung isang gandang uh, karakter na bag anay. No? Dak ba hom? Ilahi na hom. Ngayon ba hom?
Okay, na. Hindi ko man rin.
Dili ala ko na, di ba? Gwapo ka do.
Pila mo na yun eh, Sara?
Tara.
Sara.
Salang.
Ito lang.
Para hindi masyadong mapuyat tayo. Pero yabot nga na sa unang pito, boy.
<laughs> Pito? Kamanin siya.
Lagi. Gahayr na ko sa katong tulong gadungan ako, gahayr na ko.
Hago na.
Di, gatuan man sa pro. Bisa.
Dugan na ipagkuhan, habal.
Okay.
Na, um, buhi ka nagtutoy mo. Yan mga idol, ito yung magandang inahin mga idol, oh.
Para, para inahin.
Inahin. Super inahin. Ano? Kana, totoy na awa.
Ang dakon, tanawa ha.
Oh.
Eh. Oo. Ari ng side.
Kumo, kumudakop.
Oo. Ari ng side, ari ba?
Ah,
Tanawa, tanawa.
ah. Ayun. two, four, one, two, three, four, five, six, seven, fourteen.
Ah, okay.
seven pairs.
Uy, patay ah.
Wa. Buhi ka daw ah.
Yes.
Kanang kanang mukuha na kanang mabala na mailhan man na.
Saan naman to?
Kani.
Ah.
Na. Na ilang bisong paa na.
Ah.
Wapo na ako. Na kana na. Kana.
Mm.
Kaon.
Ikaw na na to kung timaan ha. Si Sarah man po yan, ano?
Eh, mati mana.
Bati ah.
Murag siya na may budget. Ade budget na kare.
Ah, wala. Lahay mo nag...
Ah, batik man. Lain magkuan.
Oo.
Patay magtutoy na budget la mga ah. Di di sa parehari ba?
Katulan. Uh, Ako si Panit sa mo, boy ba?
Hmm. Naman.
Panit ka nang.
Boy panet.
Boy, panit ba? Ingon mo nagpanit. Mo ba to?
Na to. Naka na aw.
Kato, kato ah.
Oh, kato kato to ada ko. Kana ada ko.
Mo ba na? Oh, katusa.
Dire, dia.
Mo, sure.
Mo ini.
Mo na?
Hmm, mo ni gani.
Ah, laki mo to. Tere.
Di pa ninyo pakanon?
Duma na. Mo galing kanina yung pagkaon.
Hmm. Unsa pa hapon?
Ah, unsa alas kwatro.
So, mamayang mga alas kwatro mga idol, pakainin ito ni Boss Ihom. Balik tayo mamaya pag pinakain na ni Boss Ihom.
Yeah.
Yeah.
Kasi gawa pa kami ng kamutikyo.
<laughs> Hello mga idol. So pakainin natin yung ating uh, baboy. So nakapili na tayo ng ating inahin mga idol. So yun lang yung uh, characteristics ng magandang inahin mga idol. So ayan mga idol. So merong nakawala mga idol oh. Nakawala mga idol. Nakawala yung baboy natin mga idol. Dali. Dali, pasok, pasok. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik.
Wala ko up. Ah, simple lang mga idol. Yan mga idol. So, hindi natin na uh, kailangan damihan mga idol para hindi sila magkaigit, magka-diarrhea ba, basa yung tae. So, pakunti-kunti lang natin to mga idol. Ayan. So, yung inahin natin, gagawin inahin ay yun, oh. Ah, ito, ito, ito. Ito pala mga idol, oh. Maganda yung kanyang mga tutoy, no? So, dapat yung ating alagaan yan mga idol. At pag nag-grower na yan mga idol, ah, uh, i-ano natin, hindi natin i-tapo. So, ilain natin mga idol para hindi makakain ito ng finisher. Kasi hindi maganda mga idol kapag yung ating inahin, uh, future inahin, ay makain ng finisher kasi ay sabi ng mga technician ay hindi maganda raw yan sa ano, yung pagkain ng finisher sa inahin. Kasi tataba yung baboy, tataba ng tataba mga idol. So hindi siya magandang i inahin mga idol. So mga ano, mga two months from now mga idol ay ating ilipat itong ating gagawing inahin. Ito siguro ano, you know, maganda yung kanyang tutoy mga idol. Oh, hindi yan. Lalaki yan. Ayun, nasaan ba yun? Hindi yun. Ah, ito, ito, ito. Ito. Ito yung gagawin nating inahin mga idol. Dalawa lang kasi yung babae ito. Itong ito siya. At ito na yung gagawin nating inahin. So, ayan mga idol. Ayan lang mga idol. Ah. So, merong sobra mga idol. Atin lang itong ibalik kasi hindi natin sobrang damihan yung lawag, no, kasi ay masama yan kapag ay sobrahan ng pagkain ng ating mga baboy. So, ito, ibalik natin to sa sako. So, yung isang luwang mga idol, yung isang kwarto ay meron yung mga baboy na grower na. So, pakainin natin yun ng grower mga idol.
Hello.
Horse!
Ala, di masilhit.
Yung ating gagamitin na pagkain sa kanila. Grower one. Ito, grower two. Yan. Yan mga idol. Isang ganito mga idol, yung ating ipakain sa kanila. Kayo na mga idol.
Na bike na to na.
So itong ating uh, go, mga baboy na papakainin natin ng grower mga idol ay estimated yan nasa fifty to sixty kilos. So pwede na yan gawin, uh, ibenta natin para litsunin. Or kung papalakihin pa natin, patining. So depende na rin yan kung anong gusto nyo. Pero para uh, sa amin mga idol ay patining yung gusto namin. So ipapatining namin to bago namin ibenta. I-kain muna ng finisher. Ito mga idol, kainin na natin mga idol. Yan mga idol. So ikatag yan mga idol. Yung mga baboy. Mga pigi-pigi. Mm, kain kayo. Kain. Ayan mga idol. Ang ating mga baboy, mataba, mataba. Mm. Mm.
Ayun.
Mataba, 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 mataba. Si George. So si George mga idol. Si George. So mala yung ating mm, mga baboy na to mga idol ay siguro mga December pwede na itong i-harvest natin, no? Lang George. Saka itong mga biik na to, yan, uh, tagal pa to, mga susunod na mga next year pa to pwede natin i-harvest kapag ipatining. Pero meron tayong isang kukunin dyan na pang ano natin, pang inahin. So titingnan natin muli mga idol yung ating uh, gawing inahin mga idol.
Kim.
Kim, hi. So tingnan ha, nasan ba yun? Hindi yan. Ah, ayun oh. Yun mga idol oh. Oh, yan. Yun oh. Yan oh, yan. Yung uminom. Yun mga idol. Yan, tingnan niyo yung tits niya oh. Ang ganda yung tits niya. Yan. Tapos yung bilong, bilat niya, yung bisong, ay magandang pagkahubog. Diba? Bigi-bigi? Hmm. George. Ikaw, Lucas. George, Lucas. Chilito. Alito de Alito. Si Hini.
Hindi, robot. Saddam.
Saddam na. Saddam. Uy, Saddam. Hmm. Matangkad, mataas. Hmm. So, dito tayo pipili mga idol kasi maganda yung kinuna natin ng uh, kinuna natin ng uh, mga biik. Dito tayo kukuha ng inahin. So, ayan mga idol oh. Nasaan ba yun? Ah, wa man. Ah, nasa likod ko. Hmm. Ito. Hindi yan.
No, ito, ito mga idol. Huh? Isa sa pinakamalaki dito, ito yung ating gagawing inahin. No? Gandang baboy ito, biik. Future inahin. Lakas mama. So, ganun lang mga idol. Ah, linisin nyo lang kung mayroong mga dumi. So, mamaya natin linisin mga idol kasi kumain pa sila. So, yun na. So, yun mga idol, no. So, sana ay meron kayong natutunan sa aking vlog. So, yan. Yung ating gagawin na mga future inahin. Ay, hindi yan. Lahat. Isa lang yung kaninang pinakita ko. So, kung meron kayong nagustuhan sa aking vlog mga idol, is paki-click tayong sa subscribe button. So, at meron kayong mga katanungan, ay paki-comment dyan sa baba. Ay sasagutin ko mga idol. Hi, George. Ayan mga idol. So, salamat sa support na, no? Please uh, keep on supporting my content mga idol kasi napakalaking tulong na po yan sa aming mga content creator. So, bye-bye. See you in my next vlog.